Ako si Mercy, tatlumpu't walong taon, may isang anak. Gusto ko lang i-share kasi wala akong malabasan ng nararamdaman ko. Nakauwi na ako galing Kuwait, halos labindalawang taon ako doon, tatlong beses lang ako nakauwi sa labindalawang taon na yan. Sa totoo, wala akong lalaki o kabit, sahod ko pinapadala ko lang sa asawa ko at anak ko. Kaya di ako makauwi kasi yung pamasahe ko ginagawa ko na lang pera o extra at ipapadala ko sa pamilya ko. Yung kumukurot sa puso ko ngayon, halos di ako kilala ng anak ko. Umalis ako tatlong taon pa lang siya, wala pang kinder, ngayon ay binata na. Ni hindi ako mayakap, di sumama nung sinundo ako sa airport at binigay niya sa pinsan niya yung dala kong pasalubong. Inaalala ko at naiiyak ako na buti pa yung anak ng mga amo ko nakita kong lumaki. Simula baby sila hanggang magkaisip ay ako ang kasama, habang yung anak ko sa isip niya ay kahit si I, na ako di na niya ako hahanapin o maiisip. Kasi kahit video call di niya ako gusto kausapin. Apat na buwan lang na parang hangin ako sa bahay. Tulungan niyo ako please kung paano ako mapapatawad ng anak ko.